Lakay tuyak tata. Ah, municipal gym ti kuami municipality mi ti President Quirino. Tapos tata so nga tuyak ta aji pinag-eskwela nga idi lakay nga nga carpentry. Isu aji da kano maala mi lakay nga toolkit. So nga tuyak. Sa ti kakaunaan excited. Dagiti classmate ni baket ko. Ayay. Tatta ti problema awan ni baket ko. Dati mala na nga toolkit nga madati liter ko nga ipakita kanya dakin aji I D na. Ta aji kano ti kailangan.
Sa ating po mga special na bisita, galing po sa TESDA, kay Sir Loreto G. Tomas, sir, welcome po sa President Quirino. Kay Ma'am Shirley Luzon, Administrative Officer five. Kay Ma'am
Oo, amo lang yapon. Ano na ba si ano?
Tapos si Kanto lang, ma'am. Si mama niya siguro.
Si Ah.
Yakan, ma'am.
Yakan?
Yakan.
Asa mong I D?
Ay, ito ba, ma'am?
Oo, I D nimo. Ay, nag, di ba kanay mong asawa?
Apa, apa.
Oo. Carpentry yung as Ikaw ang carpentry, siya B P P.
Apa, apa.
May I D na sa kanina na.
Thank you, ma'am. Thank you, sir. Ito yung nakuha natin lakay. Kasi dalawa kami ni Bakit. Ito yung sa akin. Drill bit tapos ito. Circular saw. Ito lakay ni Bakit ko. Ano. Mixer tapos ate bit. Salamat kini Apo Diyos. Gawit ito kita kakadto akon.
Oh,
Eh, ilan ilan pare? one five.
Ipabenta niya tayo ah.
<laughs> Agarabis pa manang.
Ha?
Agarabis pa.
Di lang, wala man lang.
<laughs> Ate lakay na tudwan tayo. <laughs> Kaya mati nang nalagan mo iya.
When?
Nagkarga ni manang. Nyanagan mo ganin nang ay Judith.
Jima.
Ha?
Jima.
Ay Jima. Inang Jima tiya. Kadwana ni bakit ko lakay nga nagtrabaho dya. Ay nag-eskwela ko ah.
Isda.
Isda. <laughs> Pinang.
Ah, thank you.
Now. Now kini Apo Diyos ta. Sa tepe kami nila kay nga nalpas. Eh gumatag ti silsulupinan lakay ta madi mab aji ti kumataray si kalalak nga madi mabalin madi nga kuwangay lakay. Umane ato ti pinagkunak nga mana da nga kwa ubin da bakit ko. Dakkel. Tajo timbaga na kanya ko.
Pasti magayam lakay kaya nga ikarga ko maatoy ta. Medyo bati mag medyo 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 bati. Madinang tanatan. Madinang tan. Madin. Silakay. <laughs> Nilakay. Ni Nilakay. Oh. Silakay, ito yan. Diyan sa amot tayo. <laughs>
Ibon.
Sila kaya di Wato yun.
Pagbilang bayar ba? Hindi na naiyak ng ibig sa baka mo.
Wow. Hmm.
Ate niya.
Ate.
But
Ate lakay ti naala tayo. Barina to.
makuti.
Makuti.
Ano man ang makuta?
Puro makuti mo.
Oo, kaya na, hindi mo na makutin. Ito manual na na yun. Ato ma, na, nata pakwati kayo ato no pa.
Kasi lokatan. Lokatan bro. Ninaganat.
Circular saw.
I want circular so.
Oh, okay.
Wow.
Okay. No, ito.
Taram nam, taram nam kabsat.
Nakiblib na.
Iti blade na ni oh.
Makuti mo lang.
Circular saw.
Kuwata na ya pagkuan iti kayo. Pagkuted. Atay pagita man lan ata.
Malikan pinatawinan.
Tay pakita ni bakit.
Adi mo tini
Ate lakay ti naala naman ni ko ah, bakit ko.
hmm.
Machine. Uh,
Kuato ya di mixing bowl.
mixing bowl.
Mixing bowl.
Lakas tinalakay na eh. Pag mixing na.
Na, tatak na talaga nito.
Mayat ya. Try tayo ito man nato yung gamitin.
Dati titatak nila kay niya, oh, TESDA. Pinakakuha da.
Ah, okay. Thank you very much, TESDA.
Pina-ingrid.
Ada na tak lang natahan.
Oh, luktam ah. Luktam.
Oven. Takto ng oven ate be.
Oven. Oh, hindi ko na
Mama taratay.
Ito na oven.
Ay siya ah, balik mo.
Oven. Sa bagkata manong lan? Bagkata niya.
Bagkatanulan.
Hmm.
Ah!
Ah, so atoy na.
Ay, ate ito ube.
Natin brand na.
Maputi. Maputi mo lang.
Makote?
Ay.
Oo. Yan taman di brand. Awan ti ko na, dapat titiri na lakay na eh. Ay, ito yung brand na. Sige. Lahat uh, i-research ko.
Bata tayo, guwada, gumana ito cream bread na tayo.
Oh.
Para ko ito eh.
Toaster magic ka kwa to. Kanya to yung amin oven toaster to ya.
Okay. Oh.
Iti pangkabuhayan showcase yo kung ginililingan.
Sila kay testingan tayo. Legit.
Ah, okay.
Okay. Dapat ti ko na lakay na eh. Adjustan niya.
Mm.
Yung pa inayat. Oh, ganun rin. Papigsaan ta.
Ay, pampapigsa.
Oh. Full. Tapos nung wala kay sabit talaga na eh.
Ay, adati ko na.
Hmm, <laughs> sabit.
Mm.
Dasabitan na.
Sabitan na.
Tila kaya iti nala tayo nga kwa toolkits. Kanya ka dati barinak lakay kin circular saw ato ti kanyami nga carpentry. Ni bakit kumot jay kukiri nakalay so na ti kwa lakay ato ni nata uh, mixer, hand mixer lakay kin atoy oven adaman ti kanya da. Adi lakay, ah, salamat kini Apo Dios iti kwa tid iti iti TESDA. <laughs> Ta pinagkunak lakay ke mabayag pay. Ta nabayag maaji nga nag-eskwela kami. Eh dumteng ti panahon nga nag nagchat da kanyami nga adda kanon. So excited kami met. Adi lang lakay, ah, salamat kini Apo Dios. Ah, tatay, intulod tayo ni Manang nga Jima. Ajay isu na lakay iti kadwa-kadwa ni baket ko di agis eskwela da pay adi tulod tayo tatay ni Manang Jima. Tulod tayo ta na um, pagsakayan na. Eh, so ajay nagistorya kami panggap kini baket ko. Hanggang ito lang na yan, salamat kini Apo Diyos. Hanggang sa muli po, bye-bye.